Salamat, O Diyos, sa mga pagpapala mo. Sa bawat oras, bawat araw, ako'y iyong iniingatan. Salamat, O Diyos, sa mga subscribers ko na walang sawang tumatangkilik sa YouTube channel ko. Di ko man sila masuklian, ngunit dalangin ko na kung saan man dako ng mundo kayo naroroon. Dalangin ko na kayo ay pagpalain, ingatan ng ating Ama sa langit at ilayo sa lahat ng uri ng kasamaan. Salamat sa inyong lahat na walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channels na ito. Walang hanggang pasasalamat, una sa Panginoon, pangalawa sa inyong lahat na aking mga kaibigan. Walang hanggang pasasalamat ang aking inihahatid sa simpleng awiting ito na inyong pinapakinggan. Salamat sa inyong lahat na mga tumatangkilik, lahat ng subscribers ng YouTube channel ko. Maraming salamat po, pagkat kayo ay nariyan. Sa tagumpay ko'y tagumpay ng lahat. Amen. Praise the Lord. Salamat po. Itong simpleng awitin na ito ay pasasalamat ko sa inyong lahat na kahit na po hindi pa po million subscribers, pero ako po'y nagpapasalamat na sa inyo.